Naranasan mo na bang makaramdam ng bigat sa iyong mga binti pagkatapos maglakad kahit na sinasabi ng lahat na ito ang pinakamahusay na ehersisyo? Iyong pakiramdam ng pagod at sakit na para bang doble ang hirap na ginagawa ng iyong katawan para lang manatiling nakatayo. Hindi ka nag-iisa, at ang mas mahalaga, hindi mo ito kasalanan. Sa loob ng maraming taon, naniwala tayo na ang paglalakad lamang ang sukdulang susi sa malusog na pagtanda. Ngunit may isang lihim na katotohanan na nais kong ibahagi sa iyo ngayon. Isang katotohanang bihirang banggitin ng karamihan sa mga doktor at trainer. Mayroong isang kalamnan na nakatago sa kaibuturan ng iyong binti na tinatawag ngayon ng mga siyentipiko na ikalawang puso. At kung ang kalamnan na ito ay tulog na kadalasang nangyayari lalo na pagkatapos ng edad 60, ang paglalakad, pagtayo at maging ang pagbalanse ay nagiging mas mahirap kaysa sa nararapat. Nauubos ang iyong enerhiya, namumuo ang pamamaga, nawawala ang katatagan. Ngunit narito ang magandang balita. Ang makapangyarihang panloob na makinang ito ay hindi nawala. Naghihintay lamang itong muling buhayin. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ito gisingin sa pamamagitan ng tatlong simple at ligtas na mga galaw na maaari mong gawin sa iyong tahanan. Walang kagamitan, walang pressure at hindi kailangan ng gym. Samahan mo ako hanggang sa dulo dahil ang bawat hakbang ay nakasalalay sa nauna. At pagkatapos natin, hindi ka lang makakaramdam ng lakas, mararamdaman mo ang sigla mula sa iyong mga paa pataas. Unang ehersisyo, seated heel raise, gisingin ang ikalawang puso. Kung bakit binabago ng simpleng galaw na ito ang lahat. Kung naranasan mo ng mamaga ang iyong mga binti pagsapit ng hapon o napansin kung gaano kahirap tumayo mula sa upuan ng hindi nangangatog, ang unang galaw na ito ay maaaring maging iyong turning point. Dahil sa loob ng iyong mga binti ay may nakatagong makina na hindi iniisip ng karamihan, isang makapangyarihang kalamnan na tinatawag na soleus. Hindi ito kapansin-pansin sa labas, ngunit ang papel nito sa iyong katawan ay hindi matatawaran. Sa katunayan, tinatawag na ngayon ng mga siyentipiko at cardiologist sa Philippine Heart Association ang soleus na iyong ikalawang puso. Bakit? Dahil sa tuwing ito ay umuurong, binobomba nito ang dugo pabalik mula sa iyong mga binti patungo sa iyong puso. Nilalabanan ang gravity, binabawasan ang pamamaga at pinapabuti ang sirkulasyon. At pagkatapos ng edad 60, kung kailan bumabagal ang sirkulasyon at natural na humihina ang mga kalamnan, ang bombang ito ay madalas na hindi aktibo. Ang paglalakad lamang ay bahagyang kumakalabit sa kalamnan na ito. Ngunit ngayon, bibigyan natin ito ng isang tunay na pampagising mula mismo sa kaligtasan at kaginhawaan ng iyong upuan.
Halimbawa, si Mang Cardo, isang 68 anyos na retiradong guro mula sa Quezon City, ay palaging dumadaing sa manas o pamamaga ng kanyang mga paa tuwing hapon. Matapos gawin ang ehersisyong ito sa loob ng 2 linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Hindi na kasintindi ng dati ang pamamaga at mas magaan na ang kanyang pakiramdam. Paano ito gawin? 2 minuto lamang ang kailangan. Una, umupo ng tuwid sa isang matibay na upuan, mga paa ay nakalapat sa sahig at mga tuhod ay nasa 90 degrees na anggulo. Ikalawa, ilagay ang iyong mga palad ng marahan sa ibabaw ng iyong mga tuhod o gumamit ng dalawang maliit na bote ng tubig para sa bahagyang bigat. Ikatlo, panatilihing nakadikit ang unahan ng iyong mga paa sa sahig. Ikaapat, dahan-dahang itaas ang parehong sakong hanggat kaya mo ng komportable. Damhin ang pagpisil sa likod ng iyong mga binti. Ikalima, huminto at panatilihin sa itaas sa loob ng 1 hanggang 2 segundo. Ikaanim, dahan-dahang ibaba ang iyong mga sakong pabalik sa sahig ng may kontrol, huwag itong bigla. Ikapito, ulitin ng tubsi hanggang 15 beses, isang beses o dalawang beses sa isang araw. Ang maliit at kontroladong galaw na ito ay nagpapagana sa soleus at sinasanay itong gawin ang dapat nitong gawin, magbomba ng dugo, suportahan ang balanse at bigyan ng enerhiya ang iyong buong ibabang katawan. Ang bawat pag-angat ay higit pa sa isang galaw. Ito ay isang senyales. Ipinapaalala mo sa iyong utak, mahalaga ang kalamnan na ito. Gisingin mo ito. Suportahan mo ako. Habang bumubuti ang sirkulasyon, maraming tao ang nagsasabing nababawasan ang bigat o pagod sa binti, nababawasan ang pamamaga sa bukong-bukong at nagkakaroon ng mas magandang enerhiya sa araw. Ito ang simula ng isang bagay na mas malaki kaysa sa ehersisyo. Ito ay isang muling pagkonekta sa lakas na hindi mo alam na nariyan pa. At nagsisimula ang lahat sa tahimik na galaw na ito, na ginagawa ng may intensyon at pagiging pare-pareho. Ikalawang ehersisyo, Standing Calf Raise. Mula sa grabidad patungo sa lakas. Bakit higit pa sa kalamnan ang pinapalakas ng galaw na ito? May isang tahimik na sandali sa pang-araw-araw na buhay na mas maraming sinasabi tungkol sa iyong katawan kaysa sa anumang pagsusuri ng dugo. Ito ang segundo na tumayo ka at nakakaramdam ng konting alinlangan sa iyong mga paa. Marahil ito ay isang bahagyang pag-ugoy, isang pag-aatubili bago humakbang.
Marahil ay instinctively kang humahawak sa isang upuan o pader. Sinasabi mo sa iyong sarili, bahagi lang ito ng pagtanda. Ngunit sa kaibuturan mo, nagtataka ka, ganito na ba palagi mula ngayon? Hindi kailangang maging ganito. Dahil sa loob ng iyong mga binti ay may puwersang idisenyo upang labanan ang gravity mismo. Isang sistema na kapag pinagana ay maaaring ibalik ang tahimik na kumpiyansang dati mong taglay sa tuwing tumatayo ka. Hindi ito tungkol sa pagpapalaki ng mga binti o paggawa ng mga ehersisyo sa gym. Ito ay tungkol sa pagtuturo sa iyong sistema ng balanse na gumana kapag kailangan mo ito, habang nakatayo, naglalakad o kumukuha ng gamit sa itaas na estante. Sa unang galaw, ginising natin ang iyong ikalawang puso. Ngayon, oras na para dalhin ang activation na iyon at ituro kung paano ito gumana sa totoong mundo habang nakatayo at may layunin. Dito nagtatagpo ang lakas at kontrol, at higit sa lahat, dito mo binabawi ang katatagan mula sa iyong mga paa pataas. Paano ito gawin? Una, tumayo na nakaharap sa isang matibay na bagay tulad ng kitchen countertop o isang mabigat na silya. Ikalawa, ilagay ang parehong kamay ng bahagya sa ibabaw para sa suporta, hindi para sumandal. Ikatlo, panatilihin ang mga paa na magkahiwalay ng kasinglapad ng balakang, mga daliri sa paa ay nakaturo sa harap. Ikaapat, ilipat ang iyong bigat ng bahagya patungo sa unahan ng iyong mga paa. Ikalima, dahan-dahang itaas ang parehong sakong hanggat kaya mo. Ikaanim, huminto sa itaas. Damhin ang iyong mga kalamnan sa binti na gumagana habang sinusuportahan ang iyong buong bigat. Ikapito, dahan-dahang ibaba ang iyong mga sakong pabalik sa lupa ng may kontrol na para kang naglalagay ng isang babasaging bagay. Ikawalo, ulitin ng 10-15 beses. Pwede mo itong gawin dalawang beses sa isang araw, isa sa umaga para gisingin ang iyong mga binti at isa sa gabi para alisin ang anumang pamamaga. Ang galaw na ito ay nagpapagana sa soleus at gastrocnemius, ang panlabas at panloob ng iyong binti. Ngunit mas makapangyarihan ang nangyayari sa iyong nerves. Ang bawat pagtaas at pagbaba ay nagsasanay sa mga nerbyo sa paligid ng iyong bukong-bukong, tuhod at balakang na maramdaman ang posisyon ng iyong katawan, isang proseso na tinatawag na proprioception. Ito ang nagtuturo sa iyong katawan na magtiwala muli sa sarili. Ikatlong ehersisyo, Bent Knee Calf Raise, isang bente. Unlock ang malalim na makina. Ang nakatagong kalamnan na sumusuporta sa iyo kahit hindi mo alam. May isang sandali na hindi napapansin ng karamihan, ang sandali kung kailan nagpapasya ang iyong katawan kung mananatili itong nakatayo o matutumba.
Hindi ito nangyayari kapag malaki ang iyong hakbang. Nangyayari ito sa maliliit na paggalaw, paglilipat ng iyong bigat, pagtayo sa isang paa para magsuot ng medyas, pag-akyat sa gilid ng kalsada. At kung ang panloob na sistema ng katatagan ng iyong katawan ay hindi gumagana ng husto, doon nangyayari ang mga aksidente. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na mayroon kang isang lihim na kalamnan sa iyong binti na may pangunahing papel sa kung mananatili kang tuwid o hindi? Hindi ito ang malaking kalamnan na nakikita mo sa salamin. Iyon ay para sa pagtalo at pagtakbo. Ang tunay na sentro ng balanse ay isang mas malalim, mas mabagal at mas matiyagang kalamnan na tinatawag na soleus. At ang huling galaw na ito ay kung paano natin ito tuturuang gumana tulad ng idisenyo at dalhin ka sa buhay ng may tahimik na lakas. Ito ang pagkakaiba sa paglalakad na may pag-aalinlangan at paggalaw na may kumpiyansa. Paano ito gawin? Dahan-dahan, malakas at may intensyon. Una, tumayo sa likod ng isang matibay na silya o countertop. Humawak ng bahagya para sa balanse. Ikalawa, ilipat ang iyong bigat sa iyong kanang binti at itaas ang iyong kaliwang paa ng isang pulgada lamang sa likod mo. Ikatlo, at ito ang susi, bahagyang ibaluktot ang iyong kanang tuhod. Hindi ito squat, isang malambot na pagbaluktot lamang. Ikaapat, mula sa posisyong ito, dahan-dahang itaas ang iyong kanang sakong hanggat kaya mo. Ika-anim, huminto sa itaas at damhin ang activation sa mas malalim na bahagi ng iyong binti, mas malapit sa bukong-bukong. Ika-anim, dahan-dahang ibaba ang iyong sakong pabalik sa sahig ng may buong kontrol. Ikapito, ulitin ng 8 hanggang 12 beses sa kanang binti pagkatapos ay lumipat sa kabilang panig. Isang tip, panatilihing bahagyang nakabaluktot ang tuhod sa buong oras. Ito ang naglilipat ng trabaho mula sa gastrocnemius patungo sa soleus, ang iyong tunay na postural muscle. Kapag tuwid ang iyong tuhod, ginagamit ng katawan ang gastrocnemius. Ngunit kapag binaluktot mo ang tuhod, pinipilit mong gumana ang soleus, ang deep endurance muscle. Ang soleus ay nilikha para sa suporta, hindi bilis. Puno ito ng slow-twitch muscle fibers na idinisenyo para sa pangmatagalang katagalan, lumalaban sa pagod at mahalaga para sa alignment ng bukong-bukong at tuhod. Ang ginawa mo ngayon ay higit pa sa tatlong ehersisyo. Muli mong ginising ang isang bahagi ng iyong katawan na hindi alam ng karamihan. Isang makapangyarihang panloob na kalamnan na nagbobomba ng dugo, sumusuporta sa postura at tahimik na nagpoprotekta sa iyong balanse araw-araw.
Hindi iyan fitness, iyan ay kalayaan. Sa yugtong ito ng buhay, madaling maniwala na ang paghina ay hindi maiiwasan, na ang pangangatal ng mga binti, mabibigat na hakbang at pamamaga ay bahagi na ng buhay. Ngunit, napatunayan mo ngayon na ang maliliit at sinasadyang pagkilos ay maaaring magbago ng landas. Hindi mo kailangan ng gym o magarbong kagamitan. Ang kailangan mo lang ay ang iyong paghinga, focus at pagnanais na gumalaw. Itong tatlong galaw, nakaupo, nakatayo at deep activation ay bumubuo ng isang pundasyon, isang personal na ritual, isang paraan ng pagsasabing, may kontrol pa ako, may lakas pa ako, pinipili ko pa ring suportahan ang aking sarili. Kung may naramdaman kang pagbabago ngayon, kahit kaunti lang, mag-iwan ng komento sa ibaba at isulat ang "Ikalawang Puso, gising na." Buuin natin ang isang komunidad na nakasentro sa pagkilos, hindi sa edad, sa kakayahan, hindi sa limitasyon. Ang iyong paglalakbay tungo sa lakas ay hindi nagtapos sa edad na 60. Sa maraming paraan, ito ay nagsisimula pa lamang. Manatiling matatag, manatiling malakas, at laging tandaan, hindi ka nawawala ng kapangyarihan. Natututo ka lang kung paano ito gamitin sa ibang paraan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang like button para sa mas marami pang tulad nito.